Ma'am Lovely, nandito na po yung laman ng dalawang box na pinadala mo po sa akin. Uh, salamat po sa lahat ng donors and sponsors po ng LovelyZendy Chavez Foundation. Maraming maraming salamat po sa inyo kasi nandito na po yung mga ipinadala nyo sa amin. Nakita nyo naman po, nandito po yung mga sapatos at sandals. Nandito din po yung, ito po yung mga pang babies. Nandito po lahat ng pang babies. Ito po po. Ito din naman po yung mga shorts. At yung mga dress. Ito po, mga dress. Ah, uh, yung mga pang, mga pangbata din po ng mga damit. Ayan. Ito naman yung mga sombrero. At yung mga t-shirts. T-shirts. Inipon ko na po sila dito. Ito po yung lahat ng mga jackets. Tapos ito po yung mga blankets. Madaming madaming blankets. Ayan. Ito naman po yung mga lahat po ng jacket. Na inipon ko na po siya dito. Yung mga pang babies pa din. Tapos, yung ma'am, yung mga pantalon po. Andiyan na po. At yung mga toys. Nandito po. Marami po ito. Meron pa po dito. Ito po siya dito. Balik ko na sa camera. Guys, ng camera. Uh, sa muli po, maraming maraming salamat po, Ma'am Lovely, sa lahat ng paghihirap mo po para maipadala sa amin ang lahat ng ito. Wala po akong ibang masasabi kundi maraming maraming salamat po. Buhat po dito sa Donsol Sorsogon, Bicol. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po, Love, Ma'am LovelyZendy Chavez, the Queen of Hearts.